Magandang umaga po sa mga kababayan ko sa Italy at magandang hapon naman o gabi sa Pilipinas. Narito po ako muli upang maghayag ng salita ng Diyos. Ang ating pong pagbubulay-bulayan sa araw na to ay tungkol sa storya ni anak ni Jairo at ang babaeng dinudugo na matatagpuan sa aklat ng Marcos chapter five verse twenty-one to forty-two. Basahin po natin. Si Jesus ay sumakay sa bangka at bumalik sa kabilang ibayo. Nasa baybayin pa lang siya ng lawa at dinumog na siya ng napakaraming tao. Naroon din ang isang tagapamahala ng sinagoga na ang pangalan ay Jairo. Pagkakita kay Jesus, siya'y lumuhod sa paanan nito at nagmamakaawa. Nag-aagaw buhay po ang anak kong dalagita. Maawa po kayo, sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya ay gumaling at mabuhay. Sumama naman si Jesus, ngunit sumunod din ang, sa kanya ang napakaraming tao, kaya't halos maipit na siya. Kasama rin doon ang isang babaeng labindalawang taon nang dinudugo. Hirap na hirap na siya sa sakit na iyon at marami ng doktor ang sumuri sa kanya. Naubos na ang kanyang ari-arian sa pagpapagamot, ngunit hindi pa rin siya gumagaling. Sa halip, lalo pang lumala ang kanyang karamdaman. Nabalitaan niya ang tungkol kay Jesus, kaya't nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus at hinipo ang damit nito. Sapagkat iniisip niyang mahipo ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako. Agad naman tumigil ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya. Naramdaman agad ni Jesus na may kapangyarihang lumabas sa kanya, kaya't bumaling siya sa mga tao at nagtanong, "Sino ang humipo sa aking damit?" Sumagot ang kanyang uh, mga alagad, "Nakikita po ninyong napakaraming nagsisiksikan sa paligid ninyo. Bakit pa ninyo itatanong kung sino ang humipo sa damit ninyo?" Subalit lumingon-lingon si Jesus upang tingnan kung sino ang humipo sa damit niya. Palibhasa'y alam ng babae ang nangyari, siya'y nanginginig na sa takot na lumapit kay Jesus at nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Subalit sinabi na sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Ikaw ay magaling na." Habang nagsasalita pa si Jesus, may ilang taong dumating mula sa bahay ni Jairo. "Patay na po ang inyong anak. Huwag na po ninyong abalahin ang guro," sabi nila. Ngunit nang marinig ito ni Jesus, sinabi niya kay Jairo, "Huwag kang matakot, manampalataya ka lamang." At hindi pinayagan ni Jesus na sumama sa kanya ang mga tao maliban kina Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan.
Nang dumating na sila sa bahay ni Jairo, nakita ni Jesus na nagkakagulo ang mga tao. May mga nag-iiyakan at nananaghoy. Pagpasok niya sa kanyang sinab- sa kanyang sinabi, "Bakit kayo nagkakagulo at nag-iiyakan? Hindi patay ang bata. Siya'y natutulog lamang." Dahil sa sinabi niya, pinagtawanan siya ng mga tao, subalit pinalabas niya ang lahat maliban sa tatlong alagad at sa mga magulang ng bata. At pumasok sila sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan ni Jesus ang kamay ng bata at sinabi, "Talitha koum," na ang ibig sabihin, "Ineng, bumangon ka." Noon din, bumangon ang bata at lumakad at labis na namangha ang lahat. Ang batang ito ay labindalawang taong gulang na. Maraming salamat po sa pagkabasa ng salita ng Diyos. Delay is not denial, no? But a time of preparing you for the purpose. Ang pagka-delay ng isang bagay na hinihiling natin sa Diyos ay hindi po nangangahulugan na tinanggihan tayo ng Diyos. Bagkus, ito po ay isang panahon ng paghahanda sa atin ng Diyos para sa ating hinihiling. Minsan po, napakahirap pong isipin na kapag hindi natin nakikita ang pagkilos ng Diyos sa buhay natin, ay hindi po nangangahulugan na hindi siya kumikilos para sa atin. Tulad po ng istorya na ito na aking binasa, si Jairo po ay isang opisyal mula sa lokal na sinagoga. Mayroon po siyang malaking problema. Ang kanyang isang anak na babae is dying. May malubhang sakit. Nabalitaan kasi ni Jairo, ni Jairo ang tungkol kay Jesus bilang isang manggagawa ng himala at nakiusap siya kay Jesus na pagalingin ang kanyang anak na may sakit. Mababasa natin sa verse twenty-three, no? Ang sabi po dito, pagkakita kay Jesus, siya'y lumuhod sa paanan nito at nagmamakaawa. Nag-aagaw buhay po ang anak kong dalagita. Maawa po kayo. Sumama kayo sa akin at ipatong ninyo ang kanyang ang inyong kamay upang siya gumaling at mabuhay. Di ba? So, sumama naman si Jesus. Ngunit sumunod din sa kanya ang napakaraming tao kaya't halos maipit na siya. Nakikita po natin dito na si Jairus ay merong sense of urgency dahil alam niya na ang kanyang anak ay nasa panganib. No, parang sinasabi niya kay Jesus, bilisan po natin, baka hindi natin abutan ng buhay ang aking anak. On the midst of emergency, this is a life and death situation. Tama po ba? Look at this, sa verse twenty-five, ang sabi po dito, kasama rin doon ang isang babaeng labindalawang taon nang dinudugo. So, uh, a woman, no, in the crowd had suffered for twelve years with constant bleeding. So, napipicture po natin yung kalagayan ni Jairus, no? Halos, halos siya na ang huma- humawi sa daanan ni Jesus para mapabilis lang ang pagpunta nila sa anak niyang may sakit. Pero eto, may isang babaeng dinudugo for twelve years. Probably she was hopeless. Probably wala na sa plano niya ang lumapit kay Jesus. Kasi that time, nakaupo na yung babae sa gilid, no? Hopeless. Just trying to survive.
And then, ang sabi nga sa scripture sa verse, sa verse twenty-seven, nabalitaan niya ang tungkol kay Jesus, kaya nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus at hinipo ang damit nito. So, she, she thought to herself, if I can just touch His robe, I will be healed. Ito pong babae na twelve years na ito na dinudugo, nung, nung narinig niya si Jesus at ang kanya, at, at, at kaya, kaya naman narinig niya si Jesus dahil narinig niya si Jairo na sumisigaw. Sabi ni Jairo, no, come on, bigyan niyo kami ng daan. Jesus, come here, sabi ni Jairus. Tapos narinig ng babae yung, yung tinig ng pangalang Jesus, no? Kilala ko yun. Parang, ano, kilala ko yung pangalan na yun. Nababalitaan ko na yung Jesus na yan. Siya si Jesus na, kay, na kayang bumuhay ng mga patay. Alam kong si Jesus yan. Yun ang sabi ng babae, no? Na, na kaya magpagaling ng bulag. Nakakapagpalakad siya ng mga pilay, no? At sabi niya sa sarili niya, mahawakan ko lang ang laylayan ng kanyang damit, ako ay gagaling. Wow! What a kind of faith is that? Hallelujah. Praise the Lord. Yung babaeng dinudugo, no? She tried her best na mahawakan yung laylayan ng damit ni Jesus. So, she succeeded, no? Nagtagumpay siya. Nahawakan niya, no, yung laylayan ng damit. So, mga minamahal ko at mga kapatid, kahit sa dami ng tao, ay nagawa niyang mahawakan ng laylayan ng damit ni Jesus, no? Anong nangyari sa verse twenty-nine? Sabi po dito, agad ngang tumigil ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya. So, immediately, the bleeding stopped. Tumigil agad, agad ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya. Yung hindi kayang gawin ng doktor for twelve years, siguro, o more than for that, mas mahaba pa siguro doon, no? Ay kayang gawin ni Lord in twelve seconds. Kapatid, may mga bagay ka, ka may mga bagay ka bang pinagdada, pinagdadaanan, no? O meron ka bang mga bagay na hinihiling sa Diyos ng for twelve years, gaya ng babaeng dinudugo? Maaring meron kang isang matinding sakit na sumuko na ang doktor sa'yo. Pati mga kaibigan mo, mga magulang mo ay sumuko na, no, sa'yo. Pero tandaan mo ito, kapatid. Ang Diyos, hindi ka susukuan. Never siyang susuko. Ang Diyos, never nasusuko sa'yo. Gaya ng ginawa ng Jesus sa babaeng twelve years na dinudugo. Hallelujah. Praise the Lord. Anong sabi sa verse thirty-four? Kung tutuloy po natin, sabi doon sa verse thirty-four. Subalit, sinabi sa kanya ni Jesus, anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Ikaw ay magaling na. So, so yung parang sabi sa verse thirty-four, daughter, you, your faith had made you well. Gone in peace. Your suffering is over. No? Ano mang sitwasyon ng buhay mo, kayang baguhin ng Panginoon instantly, na kahit na gaano katindi yung pana- pinagdadaanan mo, na kahit wala ka nang, wala nang lunas ang iyong sakit, na kahit na sumingit ka pa sa pila gaya ng ginawa ng babae na dinudugo, no, sa storya, Your faith has made you well. Ang pananampalataya mo sa Diyos ay siyang nagpagaling sa iyo. No, maliwanag na sinasabi ni Jesus sa verse thirty-four na anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Ikaw ay magaling na. No, ito po ang nagagawa ng pagkakaroon natin ng pananampalataya sa Diyos, gaya ng babaeng dinudugo. Sabi niya, mahawakan ko lang ang laylay ng kanyang damit at ako'y gagaling. Mayroon po siyang matinding desire na gumaling. Nagtitiwala siya na may mangyayari sa kanyang inaasahan. At yun nga po, no, pinagkaloob sa kanya ni Jesus ang kanyang kahilingan na gumaling dahil nakita ni Jesus ang kanyang puso. No? Dahil kapag nakita ng Diyos ang pananampalataya natin, no, sa ating, no, ang ating puso, makikita na, na, na makikita natin ang kanyang kapangyarihan. Ngayon, ano pang nangyari kay Jairus, no? Ano pong nangyari kay Jairus? Ito pong si siya po ang pinag-uusapan natin dito, no, si Jairus, no. Si Jairus was just there, walang dialogue. Nanonood lang habang ang babaeng dinudugo sumingit at nakakuha ng blessings. Habang siya wala pa. Nandun lang siya nanonood. Just waiting, uh, waiting for other, no, just watching for uh, uh, for the victory of others and not receiving his victory. Wala pa yung sa kanya, pero nandun lang siya nanonood sa ginagawang miracle ni Jesus doon sa babaeng dinudugo. Samantalang siya pa ang nagyaya kay Jesus na puntahan ng kanilang anak na nasa bingit ng kala- kamatayan, no, na dying. Kung tutuusin, ang, ang lakad talaga ni Jesus ay doon sa anak ni Jairus. No, sumingit lang yung babaeng dinudugo for twelve years. Mga minamahal ko at mga kapatid, alam nyo, yung ibang kakilala ko, kapag hindi na-receive yung blessings, aalis na sa church. Pag hindi naku- nakuha yung gusto niya, yung pinapanalangin niya sa Panginoon, madidisappoint, aalis na sa church. Pero si Jairus, ibahin nyo, nandun lang. Nag-aantay siya kay Jesus, no? Pero may ibang mga Kristiyano kapag feeling niya, hindi siya pinapansin ni Lord, nagtatampo. No, kapag hindi, hindi dinidinig ni Lord mga prayer request nila ay nagagalit kay Lord. Yung iba, madidisappoint kay Jesus hanggang sa mag-backslide. No? Ayoko na sa, ayoko na sa Diyos. Hindi totoong may Diyos. Pero si Jairo, mga minamahal ko at mga kapatid, ibahin ninyo. Si Jairo, si Jairo kahit wala pa yung sa kanya, ay nandun lang siya. Nag-aantay lang siya ng, nag-aantay lang siya kay Jesus. No? He stay, he stayed close to Jesus because somehow, somewhere, iniisip niya kung nakuha ng babae yung blessings niya, no, yung nga na gumaling, yung babae ng twelve years na dinudugo, ay iniisip ni Jairo na baka susunod na yung sa kanya.
Alam niyo mga kapatid, ang pinaka, ang pinakamasakit na tagpo, yung nag-aantay ka sa miracle, miracle mo tapos kita mo yung miracle ng iba, no? Ay nangyayari sa iba. Sa church po, halimbawa, masakit isipin na ikaw ay nag-aantay ng miracle, no? Pero yung miracle nakita mo sa iba. Meron kang hinihiling sa Diyos na, na kagalingan. May matindi kang sakit pero walang pagkilos ang Panginoon sa'yo. Pero yung kasama mo sa church ay abot kamay ang, no, ang pagpapala. Pinagkaloob ni Lord ang prayer request niya. No? Samantalang ikaw ay nag-aantay pa rin sa sagot ni Lord. Di ba masakit po yun minsan? Di ba very disappointing yun? Ito po, ito pa. Humihiling ka ng magkaanak sa Diyos. Tapos yung kapitbahay mo, dose ang anak. Pinamimigay na lang yung iba. Di ba? Very frustrating yun. Ikaw na clean living, no? Hindi ka naninigarilyo. Pero nagka-lung cancer ka. Pero ang kapitbahay mo, nakakatatlong kaha ng sigarilyo maghapon. Pero hindi nagkakasakit. No, talaga namang mapapaisip ka, Lord, bakit? Alam mo, yung masakit na humihingi ka ng trabaho pero yung iba ayaw nilang maging faithful at tapat sa work. Palaging nagre-resign. Mapili sa trabaho. Samantalang ikaw, hard, no, hardworking ka naman. Mat, matiyaga sa, matiyaga sa trabaho. Hindi, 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 hindi makahanap ng trabaho. What will you do if you're waiting for a miracle and seeing the miracle happens in somebody else? Anong gagawin mo kapag nag-aantay ka ng milagro sa Diyos pero ang milagro ay nangyayari sa iba, hindi sa'yo? Alam mo kapatid, ang tawag po dito is test of faith. Yan po ang tawag doon. Delay is not denial. It's a test of faith. Kasi diyan po talaga masusubukan kung totoo ang pananampalataya mo kapag dumaranas ka ng delay. Gaya na lang ng istorya ng aking binasa, no? Na kung saan si Jairo ay may sense of urgency. May emergency siya dahil sa uh, ang kanyang anak na babae ay naghihingalo. At kailangan niyang isama si Jesus papunta sa kanyang bahay, no? Pero along the way, sumingit yung babaeng dinudugo for twelve years. No, sabi, sabi siguro sa loob ni, sa loob-loob ni Jairo, Lord, unahin mo naman ang, aking, ang, ang, ang anak ko dahil naghihingalo na, nag-aagaw buhay na. No? Baka hindi na natin abutan pa ng buhay. Baka kung ikaw, baka ikaw yung, ikaw, ikaw, halimbawa, ikaw yung sasabihin mo dun sa babae, please naman, mauna na ako. Emergency lang to. Mamaya ka na. Mga minamahal ko at mga kapatid, minsan, dumanas, dumaranas talaga tayo ng delay sa ating kahilingan sa Diyos. You know why? Because God is preparing you for the thing that He already prepared for you. Mayroon nang inihahanda ang Diyos para sa'yo.
May nakalaan na ang Diyos para sa'yo. Relax ka lang. Mag-aantay ka lang. Alam ni Lord ang pangangailangan mo because God is a omniscient God, meaning all-knowing God. Ang Diyos, alam niya ang lahat. Alam niya ang lahat-lahat sa iyo. Pati bilang ng buhok mo ay alam niya. Pati ang ending ng buhay mo ay alam na niya. Ang tanong po ganito, what would you do if everyone is getting their blessings and you don't? What will you do if Jesus somehow paying attention to somebody else but not you? What will you do? No, if somebody else getting their victory and you're still waiting for your victory? Ikaw po makakasagot niyan, kapatid. Ikaw mismo sa sarili mo ang makakasagot niyan sa mga katanungan. Kasi alam niyo mga, mga kapatid, ang tunay na test of faith ay, ay, ay ang hindi waiting. The true test of faith is not waiting. It's the attitude while you wait. Na habang naghahantay ka, ano ang attitude mo habang naghahantay ka? Ikaw ba ay may humbleness sa sarili mo habang naghahantay ka sa mga pinalangin mo sa Diyos? Ikaw ba ay um, tapat pa rin sa Diyos kung hindi niya agad-agad ibinigay ang mga kahilingan mo? Na ikaw ba ay hindi nawawalan ng tiwala sa Diyos habang nag-aantay ka ng blessings? Makakapagpuri ka pa rin ba sa Diyos kapag uh, hindi niya pinagkaloob ang mga kahilingan mo? At dito po, ay madaming Kristiyano ang bagsak dito. Maraming Kristiyano ang nadidisappoint. Aminin po natin, maraming mga Kristiyano ang hindi nagpapatuloy dahil sa hindi pagtugon ng Diyos sa kanilang mga kahilingan. At ito po ang dapat nating tandaan. Delay is not denial. Hindi porket na delay ay sira, ay sinara na ng Diyos ang pintuan. No? He is developing uh, something in your life. Just because it doesn't happen on the time frame, it doesn't mean God is not doing something. Kung babasahin po natin ang verse thirty-five, sabi po dito, no? Basahin po natin ang verse thirty-five. Habang nagsasalita si nagsasalita pa si Jesus, may ilang taong dumating mula sa bahay ni Jairo. Patay na po ang iyong anak. Huwag na po ninyong abalahin ang guro, sabi nila. So sabi po dito, imagine po natin na yung mukha ni Jairo, no? It, it must be devastating, no? Siguro shock na shock sa na narinig niya na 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 ang anak niya ay patay na. Napakalungkot po noon, napakasakit po noon. Parang gumuho ang mundo sa nabalit, sa balitang iyon. No? Napakasakit po para sa isang magulang na mabalitaan mo na patay na ang anak mo. Masakit po, di po ba? Pero ang sabi sa verse thirty-six, sabi po sa verse thirty-six, ngunit nang marinig ito ni, ni Jesus, sinabi niya kay Jairo, huwag kang matakot, Manampalataya ka lamang. Wow. Jesus, Jesus overheard and then said to Jairo, "Don't be afraid. Huwag kang matakot. Manampalataya ka lang." No? Sasabihin ni Jairo sa sarili, "Lord, huwag akong matakot, eh patay ng anak ko. Mananam, mananampalataya pa ba ako? Eh, my daughter is already dead." Maaring nagtataka si Jairo, no? Nalilito siya sa nangyayari, no? Very confusing. Kasi sabi ng mes ng messenger na, na ano, napatay na daw ang anak niya. Tapos ang sagot naman ni Jesus sa kanya, huwag kang matakot. Manampalataya ka lang. Wow. Minsan sa buhay natin kapag tayo ay may matinding karamdaman o sakit, nagpray tayo na gumaling tayo, pero sa halip na gumaling, yung sakit ay minsan mas lalong lumala. Dumating ka sa point na walang-wala ka nang malapitan. Wala nang pag-asa na ikaw ay gumaling. At tapos yung mga taong nakapaligid sa'yo, no? Mga, mga sasabihin sa'yo, no? Mga kaibigan mo, no? Ah, sasabihin sa'yo na, huwag mo nang abalahin ang Diyos. Mag-quit ka na, sumuko ka na. Walang mangyayari sa kakadasal mo. Pero ang sabi ni Jesus sa kanyang kwentong ito, ang sabi ni Jesus sa Jairus sa verse six, huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. Yes, she, she, she's dead. But the truth is different from the fact. But Jesus says in this story, no, I got this. Akong bahala. Relax ka lang. Kasi kahit anong pinagdadaanan natin mga, mga pagsubok natin, mga minamahal ko't mga kapatid, no, patay sa mata ng tao, pero buhay sa Diyos. Magtiwala po tayo sa kapangyarihan ng Panginoon na sinabi niya na don't be afraid, have faith. Naniniwala, no, naniniwala ka na kung una, bakit ngay-, bakit ngayon ka pa susuko? Nananampalataya ka na nung una, bakit ngayon ka pa mag-give up? Napagtagumpayan mo na nung na-delay kayo eh. No? Kaya, kaya mo din mapagtagumpayan yung death. So, sa madaling salita, sinasabi ni Jesus, don't listen to what they say. Remember what I told you. Ang sabi ng, ang, ang sabi ng ibang tao, wala nang pag-asa, mag-quit ka na. Pero ang sabi ng salita ng Diyos, He can make a way where seems to be no way. Laging may pag-asa pagdating sa Panginoong Hesus. No, marami po sa ating mga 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 mananampalataya na ganito ang testimony na nung una parang excited tayong maglingkod sa Diyos, no? Na nung una parang ganito tayong na para talagang ganado tayong maglingkod at magpuri sa Panginoon. Pero nang dumating yung delay sa mga kahilingan natin, dumating yung mga matitinding pagsubok sa buhay natin ng pagkakaroon ng isang matinding sakit, dumating yung namatayan ka na ng mga mahal sa buhay, no? Mga minamahal ko't mga kapatid, alam po ng ating Panginoon ang bawat hirap na nangyayari sa ating buhay. At huwag po tayong mahiya o matakot na sabihin natin sa Panginoon. Huwag po tayong mag-alinlangan na idulog sa Panginoon ang ating nararamdaman na sakit o pagsubok sa buhay.
Siya lamang po ang may kapangyarihan na tulungan tayo. He has the power to help us. That no one can. Walang iba. Siya lang. He has the perfect wisdom to always do exactly what is best for you and what is best for me. Minsan po, iniisip natin na hopeless na ang situation natin. Huli na ang lahat. Wala nang solusyon sa problema. Pero remember this, kapatid, it's never too late for God to step in. No? It can look like it's it's too late for everyone else. Parang makikita natin, parang para sa iba, huli na ang lahat. But He is always right on time. Gaya nangyari sa story na to. Na, na binalitan nila kay Jairo na patay na ang anak niya. Pero ang sabi ni Jesus sa verse thirty-six, huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. No? At anong sabi sa verse forty-one? No? Sa verse forty-one, hinawakan ni Jesus ang kamay ng bata at sinabi, "Ining, bumangon ka." At noon din, bumangon ang bata at lumakad. Purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos sa buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Sa, sa, sa taong imposible, pero sa Diyos, walang imposible. Sa Diyos po ang kapurihan. No? Uh, sana po ay may natutunan kayo sa aking live uh, preaching of the Word of God. Hanggang sa muli po, God bless.